Ang sarap mag-Korea. <laughs>
<laughs> Gagi. May pag-acting pa eh.
Tapos yung suot natin pag titignan nila yung past episode, parang yun pa rin yung suot nila. Bakit? Naglaba ako. Naglaba ako. Bakit?
<laughs>
<laughs> Natawa ka, di ba? O, ano? <laughs>
Nakabalik na kami guys from Korea.
Oo. Ang sarap, sarap. Sarap. Pwede ko ilagay yung DJ, pakita ko yung ano, yung pinapakbong <laughs> damit ngayon.
<laughs> Okay. Hindi pa kasi kami nakakaalis talaga for Korea upon recording of this video. Pero mapapanood nyo to, nakabalik na kami from Korea. Pero hindi pa kami umaalis sa upuan namin.
Oo.
<laughs> So, okay.
<laughs>
Next time na siguro natin pag-uusapan yun, no? Kasi ang pag-uusapan natin ngayon ay local travel muna. Panay kasi tayo, nag-Vietnam, nag-Korea, tapos susunod dito, international na naman. Balik muna tayong local travel, pero kahit sa usapan lang.
Oo nga.
At bago yan, welcome muna kayo dito sa TARA Podcast. I'm Jamie.
And I'm Johnny. So, Travel and Real Adulting Podcast. TARA Podcast. Yan, kung mahilig kayo sa mga travels, mahilig kayo may pagtawanan, may pag-usap sa mga introvert na loko-loko at loko-loka, then para sa inyo tong podcast na ito. And yun nga, pag-uusapan natin dahil to be honest, no, isa sa mga reason, no, kung bakit ang dami din nanonood ng ating podcast because of local trip.
<laughs> Alam mo naman, ang dami.
Dami no, nung Iloilo.
Ah, sige, sige.
No, Iloilo.
I-claim na natin, dami nanonood ng podcast na to.
Daming nanonood nito, grabe.
Grabe. Woo! Thank you.
Kasi lagpas tatlo, maramihan yan, di ba?
Ah, okay.
At saka ano, yun nga, yung Iloilo natin, ang ganda ng ano eh, ganda ng traction nun. So, ang dami, no?
Nagsimula talaga doon ang lahat. Wow.
Parang ibig sabihin pala, no? Ang dami rin pala mga Pinoy na gusto pa rin mag-local travel.
Ano naman?
And yun nga, buti na lang at nakapunta tayo sa Iloilo kasi maganda eh. At least na pakita natin.
Okay. So, yun yung number 1 mo. Tama ba ako?
Yung ano,
Gustong balikan. Kasi yun yung topic natin eh. Ano yung mga local spots na napuntahan na natin na gusto mong balikan? Kahit hanggang 3 lang each.
hanggang 3 lang each.
Yeah, kahit magkadoble, okay lang.
Bakit 3 lang, ha?
O, dugdugan mo. Lahat mo na.
<laughs> Ah, sige, sige.
<laughs> Number 1, no?
Totoo yun, guys. Number 1, mga Iloilonians!
Iloilo!
Hindi, totoo yun, yung Iloilo. Kasi ito bibigyan ko kayo ng ano, sa lahat ng lugar dito sa Pilipinas, hindi, pati ibang bansa, isa sa mga parang maganda or pinaka-impressive sa akin is yung transport system. So, kung maganda yung tren, yung bus, or kung wala kayong ganon, may Grab.
Grab, tas mura.
Mura, yon ang importante. At nagulat ako, mura ang Grab sa Iloilo eh.
Oo.
'Di ba?
Di ba kasi, syempre, kina-compare natin sa Grab sa Manila. Grabe.
Grabe dito.
Ang mahal na dito, guys. Parang, ano lang, ilang kilometro ba from, kunyari market-market, kasi yun yung pinakamalapit na mall.
Oo. Oo. Grabe, 300 pesos kanina.
300 pesos. So, ilang kilometro lang? 5?
Mga, hindi mga 6 ganun.
6 kilometers.
Tama. Mga ganun lang.
200 plus pesos. Parang sa Iloilo, baka ano lang yan eh.
Baka umikot na yon. Baka nag-round trip na yun sa hotel pati sa <laughs> airport.
Oo, balikan na yun natin, no. So, okay. Dahil sa ano, dahil sa,
Pero hindi sa transpo, hindi lang yon kasi to be honest, yung Iloilo, masarap din yung food. Siyempre isa yon.
oo. Yung food sa Iloilo, right up our alley na. Kasi hindi na tayo maalat kumain.
Oo. Masarap siya.
Kaya, ang lasa lang ng mga food doon, hindi masyadong maalat. Tapos, basta alam, yung lasa mismo, nung mga, kunyari, yung, hindi ko makakalimutan, yung ano, yung chicken, ano tawag doon?
Oo.
Hindi makakalimutan pero, yun, yung JR Rawitz na native chicken.
Yung ano, J.R. Rawitz. Oo. Oo. Sarap nun.
Na ano yun, 'di ba?
Di ba?
Yung raw material yun nagpasarap, hindi yung asin-asin eh.
Oo. Oo.
<chuckles>
Tsaka ano eh, yung Iloilo din, to be honest guys, huwag kayo magalit mga Iloilonians. Ano, wala talaga akong expectation. Nung pumunta ako doon parang, ano lang, nakita ko lang mura.
Okay, gusto lang.
Ang mura kasi ng deal. Sobrang, isa pa yon, pangatlo ko sa Iloilo kaya gusto kong balikan.
Oo nga no.
Mura. Ang mura ng deal na nakuha natin. Isipin mo, round trip airfare plus hotel, nasa 12K lang.
For 4 nights?
Oo. Guys, pumunta kayo ng Maynila. Di ba? Pag pumunta sila ng Maynila, yung 12K, baka
3 nights lang yan sa hotel na hindi 5 star.
hotel.
Ah.
Oo, sakto lang yun.
Hindi rin yata 3 star or baka 3 star na eh.
Oo nga. Saktong hotel lang. Di ba? Wala pa, di ba?
Studio room.
Kumbaga, eh syempre mamasahe pa sila ng airplane.
Oo nga.
Di ba? So nakakalungkot yung presyohan dito sa Maynila. Tapos, ito pa, may mga park ang Iloilo na maganda. Dito, Intramuros lang yata ang magagandahan ka. Or iba, siguro meron na nga yung Pasig yata or Manila, Esplanade.
Oo, nagkakaroon naman si Pasig.
Di ba? Pero ano eh, kalat-kalat eh.
Mm.
Kumbaga parang BGC. Sabi nga nila sa BGC, may isang, ayan, maganda.
Oo.
Pag pumunta ka doon, para siya nakakahon. Pag punta ka doon sa up, left, down, ibang totoong Pilipinas na makikita mo.
Ibang mundo na, no?
So, nakakalungkot.
Parang BGC lang yung sentro.
Oo.
Ayun, bukod sa food and ano nga, sa transpo, kaya nagustuhan natin. So, number one na gustong balikan, si Iloilo.
Iloilo, ano pa ba? Yung mga tao din, actually, mababait.
Ay, oo, nakalimutan ko, sorry.
Oo.
Ano, ang warm din ng tao sa Iloilo.
Oo, hindi tayo, walang scammer, hindi katulad sa Vietnam. Talagang galit na galit sa Vietnam eh, no?
Oo nga. <chuckles>
Eh, hindi ako galit sa Vietnam, ha? Baka isnippet ng iba to. Ay, galit siya sa Vietnam kasi maraming scammers. O kaya ano, oo, may trip pa tayo.
Oh, may trip pa nga kami dun next year eh.
Kaya isang ano, no, isang Vietnamese na marunong magtagalog, no, in-snippet, tapos nilagay sa ano.
Ang dami mo na naisip.
Oo, ganun ako.
<chuckles>
Tong tang tong tang, ah, soral.
Kamon niya. <chuckles>
Kamo niya. Bash, bash, bash.
Bash, bash, bash.
<laughs> Oh, hindi, okay naman.
Hate, hate, hate. <chuckles>
Pero yun nga, mababait talaga tao. At saka yun nga, ang daming pwedeng gawin.
Mm.
'Di ba?
Mm.
Pumunta tayong Guimaras.
Yes, pwede siyang hub for going out somewhere.
Hub. Pwede nga tayo pumunta ng Bacolod.
Mm.
Tapos pwede tayong Gigantes Island.
Yung Gigantes Island. Hindi pa nga natin nagawa yun eh.
'Di ba?
So, next time.
Pwede kang pumunta bigla sa Aklan.
We?
Oo, mga gano, mga tawag doon. Drive, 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 malayo.
Dol, dol, dol.
<laughs> 'Di ba? Kasi isang ano lang yun eh. Isang island lang yun eh. Kumbaga, ang daming pwedeng gawin.
Okay.
Kumbaga, kung may babalikan talaga ako dito sa Pilipinas, is number one ko talaga. Yan ah. Dapat number two dapat, 'di ba? Pataas. Pero inuna ko na talaga Iloilo kasi nga, kumbaga top of the list yan.
Okay. Ako din.
Yun talaga.
Pero sige, combine na lang natin.
Mm.
Parang feeling ko naman magkakasundo naman tayo eh. Ako, sige, lagay na natin number 2.
Ah, sige.
Batanes.
Batanes ka.
Oo.
Sige na nga, Batanes na rin ako.
Ah, sige.
<laughs>
Basta ano, i-list lang natin. Kahit wag nang sunod-sunod.
Ah. <laughs>
Batanes kasi iba talaga yung itsura nung ano doon, mga scenery, yung greeneries and all.
Mm.
Parang, syempre Marlboro Hills eh. Wala naman yatang ibang may ganun pa sa Pilipinas.
Ah, maganda yan.
Maliban sa Dingalan Aurora, parang tinatawag siyang mini Batanes.
Ah,
Kasi nga, may ganung maliit na ano, na scene.
yeah.
Pero yung sobrang haba na green na field. And field ba tawag doon?
Ah, Greenfield.
Field ba yun? Basta yun, ang ganda kasi parang, basta yun, isa yun sa gustong-gusto ko.
Ang maganda pa doon, pag naka-tricycle ka, parang ano, ang layo nun, no?
Maiikot mo eh, no?
Makikita mo doon sa highway, ang dami, panay green lang talaga, may mga baka.
Mm.
Para ka talagang nasa ano, New Zealand.
Mm. Sabi, no? Pero ano pag hindi yata, may time yata na dry yun eh. Medyo kulay dilaw.
Ah, yeah, syempre naman.
Mas maganda kung green, kung matimingan yung green talaga, guys, as in.
Yung pumunta tayo, green yun eh.
Yes, kaya nga gandang-ganda ako eh.
July. July yata yun.
Oo, July.
Ang problema, that is a Bagyo season. Kaya tayo,
Oh, so pwedeng maka-cancel ng flight. So kasama na yun sa dilemma.
oo. Ah, at this point in time, kaya okay sa Batanes balikan. Wala na akong pake kahit na ma-cancel yung flight doon.
Oo. Kasi wala ka nang kailangan pasahan ng leave, mga ganun.
Oo. Oo, kasi dati nung pumunta tayo diyan, na problema ako.
Mm.
Kasi nga, ang hirap ng signal doon ng internet, di ka makapagtrabaho.
Oo nga pala, no? Eh, ngayon kaya?
Oo. Tapos biglang sasabihin mo, ano po,
Hindi pa ako makakabalik ng on time kasi, oo.
oo, na-stranded po kami dito, 'di ba? So,
Mapapa-extend po kami ng ilang days kasi wala pong flight.
hindi pa naman uso dati that time talaga yung parang, oh, work from home, pati yung social media na parang na sige nga patunayan mo nga nandiyan ka, blah blah blah, 'di ba?
Work from home? Ah.
So ngayon pwede na eh, pwede nang mag remote work eh.
Yeah. Mm.
'Di ba? Kumbaga, sige mag-remote work ka diyan. Oo.
Sana, ano, mas maganda na signal doon ngayon.
Ayun nga eh, isa pa 'yon.
Tapos, ano, mababait din mga tao doon, ah. Doon lang, guys, doon lang merong honesty store sa buong Pilipinas.
Exactly.
Correct me if I'm wrong, pero yun lang yung alam kong may honesty store na nagwo-work, ha.
Oo.
Hindi yung <laughs> sinubukan, tas, ay, hindi na pala. Ayoko na, hindi na nag-work.
<laughs> Totoo yan.
Pero doon talaga, di ba meron, sinubukan natin yun eh, bibili lang tayo ng biscuit. Gusto ko lang kasi masubukan na wala nga talagang nagbabantay ng store.
Oo.
Tapos, iwan ko lang yung bayad ko doon sa lagayan ng bayad.
Mm.
Tapos, kunin ko na yung binili ko.
Sayang 'no?
Honesty talaga.
Hindi pa tayo content creator nun eh.
<laughs> Hindi pa eh.
Kumbaga, May experience lang natin. Ngayon, ang dami nang pupunta ng mga content creator dito ano eh, para i-promote siguro yung lugar.
Pero actually, konti pa yun. Kung i-compare mo sa ibang spot sa Pilipinas, kasi Batanes is isa sa pinakamahirap puntahan plus mahal.
Oo. Puntahan.
Ang mahal ng pamasahe doon, di ko nga alam paano tayo nakapunta eh.
Oo. Ah, oo nga no.
<laughs> Mahal pamasahe doon.
Paano nga ba tayo nakapunta? Yun ba yung free flight natin?
Hindi. Bawal gamitin doon yung voucher natin. Nakapag-book lang talaga ako ng hindi ganun kamahal that time. At ano pa yun? PAL pa yun.
PAL yun, tapos parang piso fair or Independence Sale siguro ng PAL?
Basta sale yun, for sure. <laughs> Kasi bihira tayong mag-book ng hindi sale eh.
Oo. Pero hindi siya aabot, ang alam ko, tayong dalawa round trip 10,000. Alam ko hindi siya aabot dun eh.
Abot. I think it's 12 or 13.
Ah, umabot ba? Ah, pwede, pwede. Ayun nga, tama, 12, 13.
Mga ganun. O mahal na yun noon na.
Oo.
Pero kasi ngayon nakakakuha tayo mga 10K round trip for 2, Japan na yon.
Oo.
Pero that time mga more than 10K yon, dalawa tayo, round trip. Tapos local lang.
Oo.
Mahal pa rin, di ba?
Na, ang nakakalungkot kasi, no? Isipin mo local na lang, mas mahal pa, no?
Mm.
Nakakalungkot.
May na-call out dyan ah.
Oo.
Sa AirAsia ba yun? Kasi oo, yung papuntang Siargao umabot ng 30K.
AirAsia nga yun, papuntang Siargao. Oo. Oo.
Kaya parang tama lang i-call out kasi bakit naman ganun?
Oo, nakakalungkot.
Sobrang mahal naman. Paano pupunta yung mga tao dyan? Eh, mag-iibang bansa na lang, di ba?
Even Batanes yata ngayon, 12,000 yata round trip eh. Kaya yung iba nagta-travel tour eh.
Per person.
Papunta doon eh.
Mm.
Pero ang mahal pa rin niya.
Mm.
Well, balik tayo kaya gusto kong balikan yung Batanes. Gusto kong mag-revenge ng food doon. Kasi that time na pumunta tayo sa Batanes, ano pa tayo, Manila Palate.
Ah. Oo, kaya hindi natin na bet, no?
Oh, sobrang tabang lahat eh.
<laughs>
Ay, baka mawas ako. <laughs> Snippet, Batanes!
Oo nga.
Sobrang tabang niyo daw!
Inulit mo pa.
Oo nga eh.
At talagang binigyan mo pa sila ng chance i-snip yun.
Naiya ako.
<laughs>
Naiya ako, naiya ako.
Ano yun, way back, anong time?
<laughs>
2018.
2018. Maano pa yung palate natin ng maalat. So,
Oo, baka naman ngayon, no, tama, sakto na.
oh, kasi pumunta tayo sa ibang kainan doon na parang hindi siya karinderya. Parang sikat doon.
Mm.
Tapos talagang ano eh, cool, nakukulangan ako eh.
Sakto lang. Ayan yung term mo, sakto lang. Hindi naman hindi masarap, sakto lang.
Oh, sakto lang. Tama.
<chuckles> Ah.
Tama. Ayun. Kasi nakakain ko eh.
Mm.
Kumbaga, ano na siya, sakto lang. Tama lang.
Wala tayong nawaw nung time na yun.
Oo.
So,
Even, oo. Di ba kasi meron silang parang yung specialty, yung parang meatballs, yung bola-bola.
yeah.
Yun daw yung pinakamasarap nila.
Na may sabaw, oo. Mm.
Huh, ayun lang.
Sakto.
Sakto lang, ganun.
Okay. Okay. Pero, oh, number 2 pa rin naman siya sa gusto namin balikan because of the place itself, tsaka people.
Oo. People, natatandaan ko doon yung pinagstayan natin.
Mm.
Remember?
Ah, transient.
Oo, pumunta tayo sa isang island.
magbabayad na tayo para doon sa stay natin.
Oo.
Pero sabi, hindi, pagbalik nyo na lang ulit.
Oo.
Isipin mo yon, saan ka makakita nun na, oo, oo, kasi alam niyang babalik tayo doon eh dahil alam, kumbaga, nalimutan ko parang 4 nights sa kanya tapos two overnight sa Sabtang, tapos babalik tayo sa kanya eh.
Honesty din, no? Pati yung transient, hindi lang tindahan. <laughs> One night sa Sabtang. Mm.
Tapos sige, pagbalik niyo na lang sa kanya bayaran. Isipin mo yon, 'di ba?
Oo.
May ganun pa palang lugar sa Pilipinas na pwedeng ano, pwedeng sabihin mo pay later.
Pay late. Oo nga, no? Pay later, literal yun.
Free cancellation. Eh, joke lang, walang free cancellation.
Eh, binalikan naman natin siya. Kasi doon din talaga tayo nagstay after.
Oo.
And then, yun, binayaran na ng full.
Oo nga eh. 'Di ba?
Okay, next! Sige! Sunod na natin to. Ikaw pa bang magbibigay? O, ako.
Ano ba mga babalik? Grabe no, ang sama.
Ako meron. Tagal mo mag-isip eh.
Sige, ikaw.
Cebu. You know why?
Cebu?
Kasi every time pupunta tayo doon, dinadaanan natin lang siya.
Ah,
One time, galing Siargao, layover Cebu one night, tas uwi na bukas.
ah, ah,
So, dinaanan. Tapos yung pumunta tayong dalawa lang. Group yun eh. Group tayo ng mga magkakaibigan, tsaka mga kapatid natin kasama.
ah.
Sunod doon, meron tayong trip na tayong dalawa lang.
Bohol. Cebu Bohol trip natin.
Cebu, oo, Cebu. Di, ano, no, lapag tayong Cebu City. Tapos, kinabukasan, nag-south tayo.
Oo, oo.
Yung Kawasan, yung, hindi tayo nag-Oslob, pero banda doon, di ba?
Mm.
Tapos, bumalik ng Cebu, and then tumawid ng Bohol. Parang talagang dinadaanan lang siya.
Oo nga eh.
Ganon.
Hmm.
So, parang, baka naman may,
Gusto mo sa Cebu proper naman.
oo, or yung within malapit lang doon na talagang doon iikot.
Ah.
Hindi yung parang dinaanan lang.
Ah.
Kasi baka malay mo, may na-miss out tayo doon or food.
Actually, in fairness, yung Cebu isa sa mga masarap na pagkain sa akin.
Hmm? Talaga?
Oo, yung lechon nila.
Ah, oo naman.
Tuwang-tuwa ako sa lechon nila, sarap sobra.
Mm. Mm.
Even yung may nabilhan tayo na parang chicharon na lechon sa yung
Ah, habang nasa on the way to Kawasan.
oo, sarap na sarap ako doon.
Ano pangalan nun? Carcar? Carcar?
Oo, Carcar, sa Carcar tama.
Carcar?
Sarap na sarap ako doon sa mga simpleng gano'n. Alam mo naman mahilig ako sa mga chicharong bulaklak, sa bituka.
Oo.
Ang sarap.
Gusto mo magka-gout? Charot lang.
Oo, buti nga eh.
Buti wala pa, no?
Hindi kasi nga, di naman ako yung ano eh, yung parang everyday.
<laughs> Everyday, oo.
Kumbaga, kung pwede lang talaga everyday eh. Pero alam, may control ako eh.
Oo, may control ka pa naman.
Pero gusto ko everyday eh. <chuckles> Ganon.
Yun lang. Dahil doon lang sa simpleng parang dinadaanan natin siya. Parang gusto ko siyang balikan na doon naman magstay. Malay mo, di ba?
Ah, may point. Kasi gusto ko rin talaga balikan yung food doon, to be honest.
Mm.
Hmm.
Okay, dagdag ka pa, more! Local travels tayo ngayon.
Ah,
All the way through, ano.
ito ano, syempre Boracay.
Oo, talaga. Hindi ko in-expect yan na sasabihin mo.
Yeah. Ah, oo. Kahit na mahal ang Boracay, para sa akin siya ang pinakamagandang beach na napuntahan ko.
Makes sense naman.
Wala,
Grabe ang ano nun, ang buhangin, love na love ko.
oo, walang ano, walang makatalo para sa akin. Well, konti pa lang naman napuntahan natin like Bali, like Zambales, like Batangas, Pattaya ng Thailand.
Pattaya. Pattaya. Pupunta tayo ng Thailand. Hmm.
Pero iba eh, iba yung Oo.
Malaysia, Kota Kinabalu. Nakapag-beach na rin tayo sa ibang bansa ng ganon. Pero talagang Boracay pa rin talaga. Ang ganda, no?
Iba. Iba yung mga walang wala yung lalong walang wala yung beach ng Japan doon. Iba talaga ang beach ng Boracay, to be honest.
Okay, makes sense talaga.
Yun lang.
And masasarap din food doon, medyo mahal lang.
Oo.
Nagsimahalan na yun.
Mahal lahat. Mahal lahat sa Boracay.
<laughs> Kahit hotels, no?
Kasi nga tourist spot. Oo.
Okay, tama naman. Pero makes sense na ilagay si Boracay kasi talaga ang ganda ng beach talaga.
Oo.
Eto, magugulat ka dito. Baka feeling ko nakalimutan mo na eh. Gusto kong balikan ng Palawan.
Ah, sasabihin ko rin yun.
Bakit? Oh, bakit?
Bakit?
<laughs> Kasi nag-Puerto Princesa pa lang tayo.
Bakit?
Twice ba?
Mm.
Oh, tas dun lang. Hindi pa tayo nakapag-Coron. Ay, nakapag-Coron na pala tayo.
Mm.
Hindi pa tayo nakapag-El Nido, Balabac, at yung bagong, ano ba yun? San Vicente.
Yes.
Yung mahabang-mahabang, ano daw, stretch ng beach.
Mm. Ah.
Pero yung Balabac, ang ganda din daw talaga. Kaso ang layo eh. South yun.
And paano mo babalikan? Hindi mo pa na mapuntahan.
Palawan as a whole. Nasa Palawan yun eh.
Ah, okay.
I mean, gusto kong bumalik sa Palawan para i-check naman yung mga El Nido.
Ah, okay. Kaya siguro wala siya sa isip ko kasi iniisip ko yung mga napuntahan talaga like Puerto Princesa, El Nido, Coron. Well, ayun. Yung tatlong yun. Ah, El Nido, di pa pala tayo nakaka-El Nido. Di ka babalik doon sa Puerto Princesa at Coron mismo?
Babalik din. Kasi para mag-Coron, di ba isang way is mag-Puerto?
Natural. Hindi. Mas maganda diretso ang Coron.
Diretso na. Ah.
Ako kasi, yung Coron experience ko, parang sakto na ako doon. Solve na ako doon.
Mm.
Oh, ano na yun? Kumbaga, yun na yun. Okay na yun.
Okay na, okay.
Oh, maganda siya. Hindi ko sinasabing pangit siya. Maganda siya. Parang it is nice to experience once. Kasi ang pinaka-downside ko kasi doon, kulang sila sa infrastructure eh.
Yung town.
Yung town mismo, yung hotel, yung transportation, laging ganun ang nasa isip ko eh.
Pero ang ganda nung ano, kunyari yung mga lake-lake.
Oo, maganda yon. Walang ano yun.
Pero yung pagsistayan na town, sakto. Sakto lang.
Yung Puerto Princesa naman, yung mismong Puerto Princesa, parang na-exhaust na natin yun eh.
Mm. Mm.
Tapos ako pa, lagi pa ako, nung nagtatrabaho pa ako sa Jollibee, lagi ako nandun eh.
Nakapunta ba doon lagi?
Oh, Puerto Princesa.
Ah, kaya pala hindi mo siya isasali. O, makes sense.
Oh, ilang beses na ako doon.
O di, okay fine.
Kumbaga, oh, ikaw lang, pumunta ka doon.
Di ako lang. <laughs> Balik ako doon.
<laughs> Yun.
<laughs> Meron ka pa dadagdag?
Pero, yun nga, tama ka naman doon. Kung pupunta sa iba't ibang lugar, yes.
Tama talaga ako. Hub siya.
Oo, pupunta talaga ako ng Palawan kasi gusto ko rin mapuntahan yung mga beach doon na sinasabi nila mas maganda sa Boracay.
Mm, sabi.
'Di ba? Eh, tignan natin kasi marami nag-claim nun na mas maganda sa Boracay, pero kung titignan mo talaga yung finest sand, yung kulay ng Boracay, iba eh.
Mm. Oo.
'Di ba? Yung iba nga puti tapos hindi naman fine.
Grabe.
Yung iba naman fine, hindi naman puti.
Mm. Grabe yung pulveron talaga.
Oo.
Yung Boracay sa akin na sand, polvoron talaga.
Mm.
At hindi yung medyo dark ha, talagang puti eh.
Mm. Oo.
Ganda no.
Oo, yun. So, oo nga eh.
Bumalik sa Boracay.
Hindi, yun. Yun lang talaga.
Sayang, kung alam mo, kung mapapamura pa nila yung Boracay ng sobra.
Mapapamura ka sa Boracay.
Oo, di ba? Yun ang slogan, no? Mapapamura ka dito sa Boracay. Kung talagang ano, yung lahat ng cost, ma-divide by 2 lahat.
Hmm.
Tanggalin niyang ibat na yan.
<chuckles> Oo.
<laughs> Nagalit na naman sa gobyerno. Eh, no? Basta, pag malesen yan, babalik lahat ang turista eh.
Oo naman.
Kasi makikita nila, even sa Siargao, yung mga tourist, ang mahal dito sa Siargao, pumunta.
Hmm.
Ang mahal dito sa Boracay, pumunta. Ba't pa tayo pupunta dyan? Magbabali na lang tayo.
Hmm.
Isipin mo, yung 5 days ko dito sa Boracay or sa Siargao, pwedeng 15 days pa ako sa Bali, baka 30 days pa nga eh. Mag-digital nomad na lang ako doon. Ang saya-saya ko.
Hmm. <chuckles>
Di ba? Kumbaga sayang eh. Kasi nga, parang ano yan eh. Parang ang ganda mo, pero high maintenance ka eh. <laughs>
Hmm. Makes sense. Oo nga 'no, kaya siguro minsan parang kahit tayo guilty dun kapagka may plano tayo sanang mag-travel, "Uy, try natin 'tong local spot," kunyari.
Mm.
Tapos bigla tayong mapapacheck ng flight, ng accommodation, ng kunyari lang, Bali nga.
Oo.
'Di ba bigla ka tuloy magli-lean towards Bali or kung ano man yun kasi nakita mo mas mura.
Di ba?
Tas kung medyo namahal naman, kunyari medyo medyo mataas ng konti yung price ng hotel pero bongga na, villa na siya.
Oo nga eh.
Paano kang hindi mapapapunta, 'di ba, or mapapa-try ng ibang lugar talaga?
Di ba? Isipin mo ah, for example, Boracay, makakapunta ka doon, tayong dalawa, 6,000.
Hmm.
6,000, tayong dalawa. Tapos makikita mo yung Japan, 7,000.
Hmm, parang mapapaano ka 'no?
Di ba? Ah, oh, 'di ba mapapa Japan na lang tayo.
Eh, tapos may multiple visa.
Tapos sabihin natin, okay, kumbaga ano, marami ka pang oras, 'di ba? Makikita mo 6,000, 7,000, magre-research ka ng hotel.
Mm.
Makikita mo 4,000 sa Japan, 4,000 sa Boracay. Yung 4,000 sa Boracay, ano to?
Room.
Mukhang ano, mukhang beach na ano, beach hotel talaga. Alam mo yan, alam mo yan. Oh, 'di ba kayo na bahala mag-imagine kung ano yung sinasabi kong beach hotel, 'di ba?
<laughs> <laughs>
Ayoko na bigyan ng ano ng description para hindi ako mabash.
Ah, sige. Hindi ko rin bibigyan, kayo na bahala guys.
Beach hotel. Tapos pagdating ng 4,000 sa Japan, sabi natin maliit nga, 12 square meter, 30 square meter, pero may bathtub. Tapos minsan, ano pa, may minibar. O kaya minsan may, ano pa, may mga unlimited toiletries.
Oo, or minsan may buffet breakfast pa.
'Di ba?
<chuckles>
Tapos Japan na yun ah. Pag pumunta tayo sa mga ano, mas mura, Vietnam, Indonesia.
Hmm.
'Di ba parang pag na-compare mo, babalik pa ba ako dito sa lugar na to?
Mm.
'Di ba? Nakakalungkot. Kaya alam mo kung mapamura lahat dito sa Pilipinas, talagang ano, matik eh.
Matik, talagang halos lahat yan pupuntahan natin ulit eh.
Mm.
Eh, ang problema kasi, nung mga kabataan natin, halos ang dami natin pinuntahan sa Pinas, to be honest.
Buti na nga eh, napuntahan na natin eh.
Nung mura pa, no?
Nung mura pa. Mm.
'Di ba? Pero yung nga, ito yung nakakalungkot, is sa ibang mga pinuntahan ulit natin or nung dati nagtatrabaho ako, nakita ko walang improvement sa infrastructure. 'Di ba? Kumbaga walang Grab.
Mm.
Pangit yung magje-jeep ka ulit.
O kaya naman yung mga parang walang taripa na mga tricycle, tas iba-iba yung presyo sa'yo.
Oo. 'Di ba?
Depende pa kung foreigner ka ba, hindi ka local, o sige, mas mahal. Parang ganyan, di ba?
'Di ba? Pag nagtanong ka mas mahal. Yung nakakapikon eh, no?
Oo.
Pag nagtanong ka mas mahal.
So dapat magpe-pretend ka na taga dito ka or alam mo yung presyuhan.
Oo.
Huwag ka na magtanong para hindi mahalan.
Nakakalungkot.
May mga ganun eh, parang naging normal na tuloy yun na hindi naman maganda dapat, di ba?
Ito yung ano eh, yung sa Malaysia nga daw eh. May presyo pang local, may presyo pang tourist. Which is yung Japan, ganoon din ang gagawin eh.
Magiging ganun na, oo nga.
'Di ba? Pero ang Pinoy, may presyo sa local, may presyo sa hindi taga dito, may presyo sa turista.
Pero Pinoy, hindi taga dito pero Pinoy.
Oo.
Tapos may presyo pa sa turista. Tsaka ano ka ba, yung sa Japan naman, ano siya, ano yun?
Mm.
Official.
Oo.
Gagawing official. Hindi yung parang kanya-kanyang pagpapataw lang.
Yeah.
Kunyari, itong tricycle na to, 50 pesos, siya 70.
Mm.
Yung ganon, iba-iba. Unlike kapag ka, di ba, pag ginawang official or ano bang tawag doon, legal na ganon, yung may ano na nga talaga, kasulatan na ito ang magiging presyo o ganitong percentage ang itataas, ganyan.
Oo. Yung itsura ko dito, lungkot na lungkot eh, no?
Proper. <chuckles>
Kasi ang dami kong gustong titingnan ko eh, na puntahan na lugar sa Pilipinas pero nung titingnan mo, ang mahal.
Oo. Ganda ng Pilipinas eh.
Very, very inconvenient.
Ayun pa.
Ayun, ay nakalimutan ko, yung panglima, babalikan natin, Baler.
Ah, okay, oh.
'Di ba?
Ay, actually,
Pero ang problema ko nga doon, yun nga, exactly, infrastructure. Ang hirap pumunta ng Baler. 'Di ba? Sasakay ka sa Genesis bus na minsan sira-sira yung upuan.
so, Joy Bus sana, pero hindi Joy, no? Bus lang.
Oo. Grabe no. Baka ma-sponsor na tayo ng Genesis pa sa sinabi ko to, no. Sasabihin
Tapos hinate tayo ng Joy Bus.
ng ano ng Genesis, tandang-tanda ko kayo ah. Nakikinig ako sa inyo ah. Tapos natatanda ko yung sinabi niyo, pangit ang Joy Bus, nakakasad ah.
<laughs> So,
Hindi, pero totoo lang talaga. Ito yung maganda sa podcast, nare-real talk talaga tayo eh.
oo nga eh. So ano, yung lima, ay yung panglima ba? Yung Baler?
Oo.
In-insert mo, tapos binawi mo rin? Parang gano'n na nga.
Parang ganun eh. Parang ano dito eh.
<chuckles>
Ang controversial take ko dito sa Pilipinas eh. Ang Pilipinas is nagpiling mayaman pero hindi naman.
Kaya mo yan. Wow! Boom!
'Di ba?
Ganon.
Kasi mamahal lahat pero yung service, yung ibinibigay hindi sakto doon sa perang sinisingil nila.
<chuckles> Oo. Okay.
Ang dami, no? Ang dami natin na pag-usapan. Pero siguro may nakalimutan pa tayo na idagdag. Pero yun na lang muna. Take away is, gusto pa rin naman namin mag-travel talaga sa <laughs> Pilipinas, guys. Even kung mapapansin nyo sa vlogs is puro international lately. Gusto pa rin namin bumalik dito. Ano ka ba? Ano ba kayo? Hello? Siyempre locals tayo. We love our own. Tsaka marami rin talagang magandang lugar sa Pilipinas. Sana lang is maging better pa in terms of lahat yon. Yung transportation, pati magmura pa at maibalik yung nanakaw sa kaban ng bayan.
Magmura talaga. Tama.
<laughs> At yung tax ay dapat napupunta sa mga ganong bagay na may katuturan.
Ba, ano na to ha? Isa pang controversial take.
Ah, sige, pangalawang controversial take of the day.
Diba? Ilang buwan na wala pa rin nakukulong.
Yon! Thank you for listening dito sa TARA Podcast. See you again next week. Korea ang ating pag-uusapan. Kaya subscribe, use our codes, follow. Thank you.
Bye!
Bye!